Heart Evangelista, kinagiliwan ng mga netizen, ang gandang ibon naman ni Heart. Tila lahat na lamang ay kayang gawing fashion ng isa sa mga fashionista sa showbiz industry, walang iba kundi si Heart Evangelista. Napakaganda nga umano at napakalakas ng dating ng kanyang naging jacket. Punong-puno ito ng feathers, pagbibiro nga ng ilang netizen. Tila isang itim na ibong adarna si Heart Evangelista. Kayang-kayang dalhin kahit na anong ipasuot sa kanya ng kanyang stylist. Yan talaga si Heart, ibang klase, malakas ang dating, lalo na sa fashion. K C Concepcion, sobrang saya sa piling ng kanyang boyfriend sa U S. Tila ini-enjoy talaga ni K C Concepcion ang bawat moment o sandali na kasama niya ang kanyang boyfriend at naglibot-libot pa nga ito sa California. Makikita nga sa mukha ni K C na wala itong pagsisisi na mag-stay sa U S. Ayon nga sa kanyang naging caption, "It's San Diego's deep military history and the authentic award-winning tacos for me. I've just developed a newfound interest in the Naval Air Forces." Yan ang bahagi ng kanyang caption. Carmina Villaroel, gustong sumama sa road trip ni Zoren Legaspi. Tila bago pa man umalis ang husband ni Carmina Villaroel sa kanyang road trip, ay nagpicture pa ang dalawa at talagang sinukat pa ni Carmina ang isa pang helmet. Ayon nga kay Carmina, tila nais nitong sumama sa road trip ni Zoren Legaspi, kaya naman niyaya niya ang kanyang husband. Tila game na game naman na sinusuportahan talaga ni Carmina ang sports na napili ng kanyang husband. Ayon sa kanyang caption, "Mag-road trip kaya tayo, tara let's tatay at Zoren Legaspi." Angelica Panganiban, nagpapapayat ng muli. May pinaghahandaan nga ba na new project? Masayang ibinahagi ni Angelica Panganiban sa kanyang I G story ang kanyang dress na sinuot bago pa man siya magbuntis. Ayon nga sa kanyang naging caption, "Happiness is when you get to wear your pre-pregnancy clothes again." Bukod sa kanyang pre-pregnancy clothes ay ibinahagi din niya ang kanyang mga close-up photos, maging ang masasayang photos nila ng kanyang husband na si Gregg Homan matapos ang kanilang kasal sa Los Angeles. Kitang-kita nga na naging simple ngunit napakasaya na naging wedding ni Angge at ni Greg. Annabelle Rama, mukhang thirty-five years old, blooming at fresh pa rin. Ibinahagi sa social media ng isa sa mga kasama ni Annabelle Rama habang nagpapaayos ito upang maka-attend sa isang event.
Sabi mga bayot, anong masasabi nyo? Grabe, oo, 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 oo. Ba't nandito yung ano, yung ambassador ng Chowking?
I-post mo kanyang ano, may post mo na.
Mm.
Hello there.
Okay. Ayan, makeup artist ni tita.
Di ba kinuha naman ang video, di ba?
Mm.
Hello there.
Ayan.
Andito po may-ari ng Empire.
Ayan, makeup artist. Oh, Diyos ko. Ang ganda, oh. Grabe.
Yung may-ari ng ahas.
Mm. Miss Annabelle Rama at thirty-five. <laughs>
Di. Post mo yung picture ko.
Ano, tita? Uh,